That accomplishment belongs to us all. It's not only to the police, but to us all, to the members of the community as well.
Iyan ang naging laman ng talumpati ni Chief Philippine National Police, Police General Benjamin Acorda Jr. sa kanyang pagdalo sa ika-122nd Police Service Anniversary ng Police Regional Office ng Cordillera kahapon. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan sa pagkamit ng kanilang misyon.
We should have unity. Gaya ng palagi nating sinasabi, and as a manifestation of the accomplishments, ito din natin ang ating pagkakaisa.
Kasabay ng anibersaryo ay ang paggawad ng mga pagkilala sa kagalingan ng iba't ibang personnel at unit ng opisina. Bilang pangako naman ng patuloy na pagpuksa kontra iligal na droga ay ang pagsunog ng marijuana. Ang programa ay nagtapos sa pamimigay ng medical kits, wheelchairs at karagdagang ambulansya sa iba't ibang units ng rehiyon.
Kaugnay na nangyaring anibersaryo ay nagdaos ng press conference para kay Police General Acorda. Dito sinagot niya ang tungkol sa mga isyu ng election rivalry sa Abra at pagkakasangkot ng ilang opisyal ng gobyerno sa illegal drugs bilang tugon sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Dito niya binigyang linaw na sa kabila ng mga isyu ng eleksyon sa Abra, hindi pa ito maituturing na nasa red category. Ngunit bilang isa sa mga areas of concern ay magdadagdag sila ng regional forces sa probinsya. Sinigurado din niya na bibigyang prioridad ng pulisya ang darating na eleksyon.
We want to really let the voice of the people be heard. Yan naman ang instruction sa atin. And they can exercise the practice of democracy, yung right of suffrage, and dapat ay sa katuparan to ng tahimik, mapayapa at honesty as order.
Ukol naman sa mga government officials sa sangkot sa iligal na droga, sinigurado niya ang pagpapatupad ng batas na walang pinipiling posisyon.
Imantakin mo, these are the basic foundation of our government, yung barangay. And if yung ating mga basic, yung mga leaders natin ay silang mamumuno mismo at sila rin mismo ang na-involve sa droga, ay medyo mahirap pong i-explain sa kababayan natin.
Kaugnay pa rin ng ilegal na droga, binigyang sagot rin niya ang isyu ng distribusyon at produksyon ng marijuana sa Cordillera na kung saan patuloy nilang minomonitor ang ilang opisyal ng gobyerno. Sa pagtatapos ng press conference, hinikayat niya na makiisa ang lahat sa pagtayo sa katotohanan. Sa ngalan ni EJ Doña, Adrian Mas, para sa Herald Express Balita.
Hershey Vallo,